Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos ang bigong operasyon ng paghain ng arrest warrant para sa nagtatagong makapangyarihang pastor ng Davao na si Apollo Quiboloy, ngayon ay bumalik sa ilang kapulisan ang naging epekto ng sinasabi ng ilan na hindi naaayon na klase ng pag-aresto. Overkill daw ang ginawang preparasyon ng kapulisan para sana'y arestuhin ang pastor na protektado ng kanyang mga tagasunod. Ayon sa mga pulis, natural lang na gano'n ang kanilang preparasyon dahil alam nilang high profile si Quiboloy at inaasahan na nila na may mga tauhan itong magbabarikada para ipagtanggol siya at di nga naman talaga sila nagkamali. Ang daming taga-suporta ng pastor ang nasa loob ng K O J C at handang harangan ang pagpasok ng mga aarestong pulis. Paano na lang kaya kung hindi nagprepara ang mga pulis ng ganong kadaming bilang? E di mas lalo silang naging katawa-tawa kung iilang pulis lang ang papasok sa lugar na pinagdududahan nilang pinagtataguan ni Quiboloy.
Recognizing the high uh, profile status po ni Pastor Quiboloy at uh, ito mga anticipated po nating resistance on the part po ng kanyang mga followers ay uh, minarapat po ng uh, P N P, uh, uh, yung ground commander po to deploy sufficient number of P N P personnel to include yung ating pong mga SWAT at ating pong mga S A F. Hindi po sila gumante at uh, naging mahinahon po sila. Sinayaan po nila hanggang maubos na po yung tubig ay, uh, ay uh, hindi po sila gumalaw po doon.
Hindi lang mga miyembro ng kanilang kapanalig ang nagbigay ng suporta sa pastor, kundi pati na rin mismo ang kapatid ni Presidente na si Imee. Ayon sa kanya, nagmukhang may gyera sa Davao sa dami ng mga pulis na nakabantay.
Aaminin ko, dumaan ako sa Davao, eksakto nung araw na yon. Andun ako sa Davao at ako'y nasindak kasi ang dami-daming SWAT, C I D G sa airport, isang katerba yung, ah, mga S A F, batalyon. Nakita ko yung dalawa, tatlo ba na P N P helicopter, may kasama pang drone, may mga sniper pa sa tuktok ng mga building. Ako'y natakot. Talaga naman, kakabahan ka ng todo at yung Davao City naging pawang war zone. Bakit naman nagkaganon? Kinailangan ba talaga yon? Isa pa yon, yung mga abogado, kailangan pag-usapan. Ang balita ko, may warrant of arrest pero walang search warrant. So maraming nagtatanong. Alam ko naman na siguro, ah, Tulad ng sinabi ni Presidente Duterte, kaya naman ng uh, ating uh, mga miyembro ng S M N I na ipaglaban ang kanilang karapatan sa korte, huwag nang idaan sa pananakot at sa karahasan.
Hindi rin nakalagpas ang ginawa ng mga pulis kay Vice Presidente Sara Duterte nang mahinga nito ng reaksyon.
Mga arrest warrants, search warrants, uh, let us make sure that we respect uh, the innocent civilians, the ordinary citizens, especially ang mga bata. Because kanang trauma sa ingon ana, kagubot uh, sa pag-implement lang sa simpleng uh, warrant of arrest, uh, wala ta kibalo sa epekto ana uh, sa ilahang uh, pagdako.
Ayon sa mga pulis, mismong mga miyembro ng tagasunod ni Quiboloy ang siyang nagdadala ng mga bata at matatanda sa lugar para dagdag tulong sa pagbarikada para hindi makuha ang pastor na nahaharap sa sandamakmak na mga kaso, hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin sa Estados Unidos. Kaso ang abutin ng P N P kay dating Presidente Rodrigo Duterte na siyang tumatayong administrador ni Quiboloy. Ayon kay P R R D, lumabag sa batas ang mga lumusob na pulis sa propiedad ng pastor dahil raw sa wala itong iprinesentang search warrant. Sibak sa kanilang mga pwesto ang ilang opisyal ng P N P na sangkot sa pagplano at pag-execute ng bigong pag-aresto sa nagtatagong pastor. Siyam na mga miyembro ng C I D G ang inalis sa pwesto, dalawa sa S A F at isa sa Traffic Enforcement Unit. Ang pagbaklas sa pwesto sa mga pulis na ito ay para raw sa gagawing investigasyon kaugnay sa operasyon ayon sa spokesperson ng P N P na si Colonel Jean Fajardo.
They were administratively relieved, relieved to give way po sa ang gagawin po nating investigasyon kung nagkaroon nga ba ng uh, lapses, nagkaroon nga ba ng pagmamalabis, nagkaroon nga ba ng negligence of supervision, at titingnan natin yung manner ba ng pagsiserve po ba ng warrant ay naging tama, wala po ba tayong na-violate doon sa police operational procedure. So, huwag nating kalimutan na kaya tayo nandoon ay dahil gusto nating iserve ang mga warrants of arrest sa mga taong akusado. Kung ang P N P ay handa at bukas sa pag-iimbestiga ng anumang uh, forum o any, uh, any uh, body na mag-iimbestiga dahil sinasabi nila na lumagpas tayo doon sa mga boundaries po ng batas. Pero wag nating kalimutan na yung mga subject po ng mga warrants of arrest na nagsasabing uh, sumunod tayo sa batas ay dapat bigyan din natin sila ng paalala na dapat sila rin po ay sumunod sa batas.
Kung marami ang nagrereklamo sa sinasabi nilang overkill na aksyon ng P N P sa sanay pag-aresto sa hindi na mahagilap na pastor, marami naman ang nagsasabi na ito rin daw ang nangyari noon sa isang teacher na nagngangalang Ronel Mas Noong taong twenty twenty, habang si P R R D pa ang nakaupong presidente. Sa matatandaan, May five, twenty twenty ay nagpost sa kanyang Twitter account si Ronel Mas na ikinagulat at ikinagalit ng mga taga-suporta ni Pangulong Duterte. Ayon sa post ng teacher, siya daw ay magbibigay ng pabuyang nagkakahalaga ng limampung milyong piso sa kahit na sinumang makakatoda sa Pangulo. Kaagad na hinanap ng N B I Dagupan si Ronel Mas at inaresto sa kanilang bahay sa Santa Cruz, Zambales noong May eleven, twenty twenty. Ang napakatapang na teacher na nagpost ng ganun sa Pangulo ay bigla na lang humagulhol sa takot ng ito'y dinampot na ng N B I. Habang nasa sasakyan kasama ang kanyang mga magulang ay iyak ng iyak ang teacher habang tinatanong ng isang ahente ng N B I kung bakit niya ito nagawa at kung hihingi ito ng paumanhin sa Pangulo. Parang batang iniwan ng kanyang ina na umiiyak si Ronel Mas dahil sa takot na ito'y makasuhan ng sedition. Hindi na ikinahiya ng makinis na si Ronel Mas ang umiyak habang kinukuha na ng video ng ahente ng N B I. Tingnan at pakinggan ang pagsisisi at paghingi ng tawad ni Ronel Mas sa binangga niyang presidente.
So would, would you like to apologize to the president and the people? Huh?
Baka matulong lang.
So you're asking an apology?
Ako, nagsasorry po ako kay President Rodrigo Duterte. At nagawa ko yung tweet na yun. Hindi ko po intention yun. Hindi ko po intention yun.
So what made you convinced to do that?
Sa totoo po kasi, yung Twitter yung kumbaga nagiging saloobin ko. Pero walang, yun, walang pumapansin. Kaya nagawa ko yun.
Oh, so naghahanap ka ng attention dun sa Twitter.
Yes po, pero yung wrong move po.
Oh, okay.
Yun po talaga yung intention ko. Never po kasi sa Twitter ko na nagkaroon ng twenty retweets. Ito po yung totoo. Pero hindi ko po inakala na magiging ganito.
So ngayon na-realize mo na mali ang ginawa mo.
Oh. Kasi po fame war po.
Marami pa po akong pangarap.
So, Ronel, naghanap ka lang talaga ng atensyon.
Yes po. Naghahanap lang talaga ako ng attention.
So, sa kasalukuyan ay uh, nagtuturo ka, di ba?
Yes po.
Ano na yung school mo?
Hindi, hindi ko na po sabihin. Okay lang.
Okay lang, okay lang. Sige.
Ayoko na po mangarap. Marami pa po akong pangarap. Kaya nagsasorry po sa lahat. Pero alam ko po kilala ninyo ako. Kilala ninyo po ako personally.
So, may aral sa itong ginawa mong to.
Sobra po. Sobra. Na-depress na po.
Okay. Uh, Ronel, maliwanag naman na ang uh, pag-amin mo from your heart. So, we will do our best na i-extend ang uh, pag-intindi sa iyo. Alright? Uh, national security ang uh, uh, kinahinatnan nito.
Opo.
Suri- Seguridad ito ng ating bansa sapagkat kung pinatay ang ating presidente, what will happen to our country?
Klaro ko lang po sa ako nakuha yung fifty million.
Yes.
Um, para po maging, ewan ko kung kwela, pero mali po talaga yung uso. Tinapatan ko po sa fifty million ni Duterte na pag, ano rin sa makaka, pag ano ng vaccine. Kaya sorry.
I see. So yung sinasabi ni Presidente na uh, fifty million pesos ang kanyang ibibigay sa mga kapag uh, uh, makapaggawa ng uh, vaccine kontra COVID.
fifty million. Yung totoo.
Uh, meron pa atang sinasabi na he will make it uh, one hundred million.
Ay, wala po.
And then, I mean the president, I think.
Ay,
Uh, parang ganon. Pero ang uh, narinig mo lang ay yung fifty million.
po.
So tinapatan mo lang at uh, ginawa mong uh, uh, sangkalan ito para lang mapansin ka.
Yun po. Pero yun po, pinaka-wrong po. Pinakamaling ginawa ko po.
Okay. Uh, thank you. So itong, itong mensahe mong ito, uh, Ronel, ay uh, mula sa iyong puso, hindi ka pinilit sa pagbibigay mo ng mensahe at paghingi mo ng tawad sa ating presidente.
Hindi po ako pinipilit.
Alright. Saksi ang uh, mga magulang mo sa mensahe mong ito at uh, kaming dalawa ni uh, Sir Jerry uh, na nandito sa loob ng uh, sasakyan. So ang karagdagang uh, investigasyon mamaya ay doon mismo natin gagawin sa N B I office. Okay, maraming salamat sa iyo, Ronel.
Sorry.
Si Ronel Mas, yung gumamit ng Twitter account na at Ron Prince.
Hanap mo ba ang smartwatch na maganda, matibay, kumpleto sa functions, at higit sa lahat, abot kayang halaga? Eto na siya kaibigan, Philiq Smartwatch. Hindi kailangang sobrang mahal para lang magka-smartwatch ka. I-try mo na to kaibigan at siguradong magiging isa ka rin sa katulad nilang naging satisfied buyers ng smartwatch na ito. Kargado ito sa features katulad ng mga mamahaling smartwatch kagaya ng Bluetooth calling, social media app, professional fitness courses at marami pang iba. I-order mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Habang nasa kustodiya ng N B I ay nagtangkang lumuhod sa harap ng kamera si Ronel Mas para lamang maipakita at siguro ay maiparating sa presidente ang kanyang pagsisisi. Sa iba pang video na nakuha ay makikita ring pati ang mga magulang ni Ronel Mas ay humingi na rin sana ng dispensa sa nagawa ng kanilang anak. Pero kahit umiyak man silang lahat ay wala itong epekto dahil siguradong tuloy ang kaso sa teacher na si Ronel Mas. May fifteen, twenty twenty ay tuluyan ang kinasuhan ng inciting to sedition ang teacher. Nakulong ito ng walong araw hanggang sa ito'y nakapiyansa at pansamantalang nakalaya. Maswerte si Ronel Mas dahil tatlong beses ibinasura ng korte ang inihaing kaso sa kanya ng N B I. Sa huli ay laya na si Ronel Mas dahil sa teknikalidad na nagawa ng N B I sa pagsampa ng kaso sa kanya. Dinampot ito ng walang warrant at hindi rin nila umano napatunayan na talagang si Ronel Mas ang siyang nagpost kahit na may admisyon ito na siya nga, pero ayon sa korte ay wala siyang abogado nung panahong inamin niya ito. Halos lahat ng galit ng tao ay nasa kay Ronel Mas noong panahong yun dahil sa kasagsagan nito ng kasikatan ng dating presidente. Pero ngayon ay ginagawa itong ehemplo ng iba na ang nangyari daw kay Ronel Mas ay mas matindi pa sa nangyayari ngayon kay Quiboloy na sinasabi nilang overkill. Ikaw, naniniwala ka bang naging overacting ang P N P sa paggamit ng S A F para arestuhin ang wanted na si Quiboloy?
Hindi.
Yung fifty million na ibibigay mo, nasaan na?
Wala akong fifty million. Humingi ako ng tawad sa ating Pangulo.
Go, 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 go. Go, go, go.
Ha?
Tayo nga ako. Oh.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.